Eto na mga kabasketball, solid game para sa ating pambatong si Kai Sotto, eighteen points at sixteen rebounds. Dito nga sa kakatapos lang na laban ng Koshigaya Alphas at ng Ryukyu Golden Kings. Ito yung game one nila mga kabasketball. Bukas magaganap yung kanilang game two. So ano ba nangyari? First quarter kasama sa starting five, etong ating pambatong si Kai Sotto at sa kanila napunta yung bola, no, diyan sa tip-in. At naka-score siya. seven minutes yung nalalabi sa first quarter mula sa isang alley-oop mula kay L J Peak. At nasundan pa yan mga kabasketball mula sa isang magandang fake niya, no, doon sa three-point area. Diyan nga kay Jack Cooley, iniwanan niya yan at binitin niya pa mga kabasketball. Napakaganda ng ginawa ni Kai. At isa pa, no, isang, ah, harap-harapan, isang, ah, semi-teardrop ang, ah, ginawa niya dito ulit kay Jack Cooley. At, ah, overall mga kabasketball, although tinalo sila netong, ah, Ryukyu Golden Kings, kasi pagka tiningnan mo yung naging stats ng mga guards nila, napakalayo. O, puntahan muna natin yung naging numero ni Kai. Sa twenty-six minutes na paglalaro, nakapagtala siya ng eighteen points at sixteen rebounds, saka isang steal. Doon sa mga parang nagtatanong, no, kasi may mga nakukuha tayong, ah, mensahe nagtatanong, bakit ganun yung naging laro ni Kai last week? Ang sagot po mga kabasketball, nakakuha tayo ng, ah, impormasyon mula sa ating reliable source na si Kai pala ay may sakit last week. Si Tim Suarez, maganda rin yung ipinakita, twenty-two points, four rebounds. Kaya lang yung dulo na siya naka, ano eh, nakapuntos masyado, no? May one assist, one block, one steal. Pero yung kanilang gwardiya na si Matsuyama, sa twenty-three minutes, apat na puntos lang at uh, uh, tatlong assist, isang steal. Ngayon, yung ibang, iba pang gwardiya netong, uh, Koshigaya mga kabasketball, si Enokida, no? Ah, twenty minutes, two points lang siya, 'di ba? Dalawa lang yung kanyang assist. Si Shike, six minutes, wala siyang, wala lahat. 'Di ba? Si Hashimoto, eighteen minutes, walang puntos, isang rebound, dalawang assist. So, yun, yun yung pinapakita ko lang mga kabasketball kung ano yung kaibahan, ha. Habang si G-, si Gibbs nga pala, twenty-eight minutes, maganda rin yung ipinakita, no? twelve points, ten rebounds. Si L J Peak, ito mga kabasketball, ang, ah, missing link ng Koshigaya. Kasi last year, last season sa Koshigaya, doon sa Division two, ito yung top scorer nila. Ngayon, two points lang, four rebounds.
So, yun yung malaking kakulangan. Isa, no? Isa sa malaking kakulangan ngayon ng Koshigaya Alphas, kaya sila nagtatatalo. Diba? Tingnan nyo itong mga gwardiya ng kalaban ng Ryukyu Golden Kings. Yung uh, si Kishimoto, ten points, four rebounds, six assists, di ba? Doon pa lang, ang laking bagay na kagad nun. Sino pa? Yung shooting guard nila, nine points. Di ba? Yung uh, shooting guard na isa, four points, may isang assist, may tig-isa yan, ha? Etong uh, si Onodera, twelve points, two rebounds, one assist, may two steal pa. Di ba? Eto namang si Arakawa, may three points, five rebounds, may one assist. Although hindi sila nagpapapanalo, maganda naman, may positive effect din yan kay Kai. Anong positive effect niyan? Nagagawa niya, hindi na katulad kasi kay Yuki Kawamura sa Yokohama, puro alley-oop lang. I, puro easy points. Ngayon, nakikita natin siya, pagpasa sa kanya, kailangan niya pang mag-dribble, kailangan niya pang, di ba, sumalaksak. Yung isa pa nga, ni-reverse niya. Uh, mag, kailangan niyang, uh, no, yung isa, yung three points, di ba, nag-fake siya, tapos sinalaksak niya. Ano ibig sabihin? Nagagawa niya yung mga bagay na dapat niyang mamaster pa. So, nagkakaroon siya ng maraming, ano ngayon, maraming galaw. So, yun para sa akin, ha, nang, ang nakikita ko na advantage naman ng walang Yuki Kawamura. Yun nga lang, kapag ka walang nag-step up dito sa mga gwardiya ng Koshigaya Alphas, talagang magtatatalo sila. Kasi halos lahat ng mga team diyan sa Division one ng Japan B-League, may mga magagaling silang gwardiya. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat. Bukas may game uli alas dos at God bless sa inyong lahat.